One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa inyo lahat. Ang bilis ng araw, no, na nasa kalahati na tayo ng buwan ng taon. And then, ayan na, malapit na magkatapusan. Then, Mayo na. Then, pagdating ng Mayo, Miss Universe Philippines na. So, konting-konting tiis pa. Marami pang mga activity magaganap dito sa Miss Universe Philippines. Kaya, marami pa tayong aabangan. Kaya, guys, standby lang talaga tayo ng bonggang-bongga, diba? And then, of course, gusto ko rin munang magpasalamat sa lahat ng mga laging nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi, na talaga naman nag-aabang sa pasabog at chika natin everyday. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sabi ng ganun sa Thai, kapun ka. O, diba? And then, of course, kay Christine Ann Perez na lagi din nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Hello, hello, hello! Mabuhay, Philippines! So, yon. So, syempre, marami akong hinandang chika sa inyo na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Miss Universe Filipino Community of Hawaii 2024 na si Bianca Tapia? Tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang tsansa niyang para makuha ang korona ng Miss Universe Philippines at makapasok sa top 5 ng Miss Universe Philippines? To be honest, ang masasabi ko kay Miss Hawaii, ang ganda-ganda niya. Totoo yon. Nakita ko yung ganda at glow ng kanyang skin na talaga naman, oh my God, grabe. Sabi ko, ang ganda nito eh, no? Kaya lang, syempre, ang nakikita kong nagiging problema niya, kaya hindi siya umuusad dahil yung kanyang publicity, medyo kulang sa publicity. At maganda kasi nagpa-interview siya, di ba? So, yung pagpapa-interview niya, isa tong hakbang para makilala siya ng bonggang-bongga. At Nakikita ko naman kung ganda ang pag-uusapan, talaga namang may laban ang beauty niya. Pero depende na yon sa eksenang gagawin niya. Hindi naman imposible na makarating siya sa semifinals o makarating sa dulo ng kompetisyon dahil isa siyang kandidata dito sa Miss Universe Philippines at nang nakikita ko sa kanya ay talaga namang palaban din ang pambato ng Hawaii, di ba? Kailangan lang siguro talaga ng konting eksena para mapansin at alam mo yun, kumabog ng bonggang-bongga. Siyempre, dapat andiyan, eksena ka sa pasarela, sa styling, and then, of course, dapat yung PR mo talaga sa lahat talagang nag-uumapaw para mas mapansin ka ng todo-todo. The more na may eksena ka, the more na mapapansin ka, the more yung chance mo talaga na makatungtong talaga sa dulo ng competition. Diba? So, yon. Good luck kay Miss Hawaii, and then I wish all the best na sana talaga makausad sa dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Kung laban ang pag-uusapan, may laban naman ang kanilang pambato. Diba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Trisha Martinez sa laban niya dito sa Binibining Pilipinas? To be honest, nung nakita ko yung mga videos niya, syempre, fresh overload pa rin talaga yung nasasabi ko pagdating kay Trisha Martinez na talaga namang masasabi natin, oh my God, hindi nyo pwedeng isnabin talaga ang isang Trisha Martinez. Kaya lang na-notice ko na parang nag-gain ang Trisha Martinez. So, I wish na sana makapag-loss siya ng weight, ng more, kasi parang mas kabog, mas eksena, di ba? Mas panalo. Kasi kung ganda ang pag-uusapan, Diyos ko, Diyos, kung ang gandang binibini ang pag-uusapan, siya na yon. Kasi kung ganda talagang 100% grabe, nag-uumapaw yung beauty na meron siya. Pero kasi syempre dapat din talaga paghandaan din ng physical talaga. Yung alam mo yun, yung fit na fit ka para sa competition, para talagang total 100% na makuha mo yung winning crown, <laughs> di ba? So yung winning ng ginugol mo dito. So yun, mahaba-haba pa naman ang Binibining Pilipinas and for sure, nag-start na siya mag-diet. Diba? So yun. So ayaw ni Christine Ann Perez ng ganyan na talagang nagpapatalo sa competition. So para manalo at masiguro niya ang panalo niya, kailangan kabog ang katawan, di ba? So si Trisha Martinez, maganda to, possible nga siya ang maging Binibining Pilipinas International ngayong taon na 2024 na ilalaban sa 2025. <laughs> So yan. So nakakaloka yung Binibini, isang taon yung paghihintay. At eto ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman masasabi mo sa pambato ng Talisay, Cebu dito sa competition ng Miss Universe Philippines? To be honest, napapansin ko naman yung arangkada niya, yung eksena niya, talagang kabog. Siguro nandoon lang na ang dami din talagang magagaling na kandidata ngayong taon na to. Kaya natatabunan talaga sila ng bonggang-bongga.
Magagaling yung mga new babies dito sa Miss Universe Philippines, ha? Yung mga kandidata na first timer na sumali, talagang kita mo talaga na ume-eksena, pumapalo ng bonggang-bongga at palaban. Pero nandoon kasi yung mga frontrunner talaga, Diyos ko, ang sakit nila sa ulo. Talagang mamimili ka talaga kung sino talaga sa kanila ang pipiliin mo maging Miss Universe Philippines kasi lahat sila pang Miss Universe Philippines na. Aminin ninyo yan. At isa na nga dyan sa nagpasiklab kahapon, Diyos ko, si Cebu, nakakaloka. Talagang masasabi ko yung eksena talaga niya sa Walling Fashion Show. Oh my gosh, naloka talaga ako sa kanya. Sobrang kala mo uminom siya ng isang boteng collagen at glutathione na para mag-shine like a diamond star siya. Yung pretty talaga ni Chris Stephanie Hanson, hindi mo matatawaran. Nandoon pa rin na talagang fresh na fresh at lumalaban yung execution niya, the way kung paano siya humarap sa camera, kung paano siya magpo-post, talagang with, ano, beauty with the class, ganon talaga. At gusto ni Christine Ann Perez yan, yung laging may beauty with the class ang kandidata. O, di ba? So, yon, doon tayo sa beauty with the poise. <laughs> So, di ba? So, yon, gusto ko yon. Actually, gusto ko talaga si Christy Stephanie Hanson dahil sa nakikita ko na galawan niya at yung nakikita ko talagang arangkada niya sa competition. Hindi mo talagang matatawaran ang pambato ng mga Cebuana, di ba? Talagang lahat sila palaban. Si Mandaue, talagang kung umeksena talaga, pak, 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 yon. Kanya-kanyang ingay lang yan. So, bakit naman si Cebu, di ba? Si Chris Stephanie Hanson, sobrang tahimik lang pero kapag naglakad na siya, talagang ramdam mo talaga na lahat nakatutok sa kanya, di ba? Because she is Binibini Queen, no? <laughs> Di ba? So, yun ang advantage ni Christy Stephanie Hanson dito sa competition, na talagang alam niya na kung ano ang larong gagawin niya. Hindi niya kailangan na pag-usapan sa social media. Ang kailangan niya ay mag-concentrate at mag-focus doon sa competition. At tama ang ginagawa ng pambato ng Cebu dahil nakafocus sila doon sa competition. At ang pagkakaalam ko, si Chris Stephanie Hanson ang number 1, di ba? Na reyna ng Cebu ngayong taon na to. And then, ito yung pangalawang pagkakataon na naging reyna siya ng Cebu. At ngayon, ipakita niya na talagang she is the queen. At sa nakikita kong galawan, yes, she is. Oh, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Gustong gusto ko talaga yung eksena niya kahapon doon. And tulad niya na sinabi ko, etong babaeng to, bigla tong mangangabog sa eksena. At totoo naman. So, hindi awkward yung mga ngitian, hindi awkward yung mga tinginan. Talagang pak, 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 pak. Oh, ligwa kang Ahtisa. <laughs> Charot. So, yun. So, Ahtisa Manalo.
To be honest, tulad nga ng sinabi ko, hindi naman humihina ang laban ng isang Ahtisa Manalo o hindi naman nangihina ang Ahtisa Manalo dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Kumbaga, ang taas lang talaga ng expectation sa kanya ng tao dahil she is Binibining Pilipinas International na naging first runner-up sa Miss International. Kaya yung mga tao sa kanya talagang nakatutok sa kada labas niya, sa kada galawan niya. Ang hirap nun ha, yung pressure talaga nandoon. Aminin ninyo yan o hindi, talaga, Diyos ko, kung kayo ang maging isang Ahtisa Manalo, parang sige nga, tignan ko kung kaya ninyo yung ginagawa niya, di ba? So talagang nandoon talaga sa peak talaga ng laban na parang ang hirap i-consistent yon. But naniniwala pa din ako ang isang Ahtisa Manalo ay talagang ume-eksena ng todo-todo sa kompetisyon at naniniwala ako na malakas pa rin ang laban niya dito sa Miss Universe Philippines. At pwede pa rin siya pa rin ang mag-uwi ng corona sa huli, hindi natin alam. Kung ganda ang pag-uusapan, talagang walang le-level sa ganda ng isang Ahtisa Manalo at nakikita naman natin na talagang palaban at eksenadora pa din. Sabi ng ganon, timing-timing lang yan, di ba? So, yun. So, hindi ko nakikita na nanghihina o mahina na ang laban ng isang Ahtisa Manalo. Actually, challenge to sa kanya ng bonggang-bongga. So, yan. So, tingnan natin yung mga susunod niyang eksena. And then, pagdating naman kay Alexie Brooks, na talaga namang isa pa din na nakikita natin na talaga all out din ang ibinibigay na lakas at tapang sa kompetisyon. Talaga namang masasabi ko, oh my God. So, ayaw din magpaawat ng Iloilo. At nandoon din na talagang she try her best. So, ang payo ko lang siguro, konting ano lang, bigyan nyo lang din siya ng time na talagang maipakita niya sa inyo yung kanyang galing at power na ilalabas niya sa mga susunod na araw. So, tingnan natin kung maka-eksena pa yung iba ng bonggang-bongga sa mga nabanggit natin katulad ni Ahtisa, Iloilo at Cebu. Diba? Diyos ko, ang saya-saya na neto. So, good luck. And then kay Miss Australia, ang masasabi ko, keep going. <laughs> So, yon. Kasi si Miss Australia, talaga namang nakikita din natin na umaarangkada at iba din ang ipinapakitang galing dito sa competition. At ramdam mo na talaga namang nagniningning din naman yung beauty niya. So, kumbaga nandoon yung power, di ba? Nandoon ramdam mo. Doon sa mga napasama nga sa top 5, actually deserve naman nila yon. Deserve ni Laguna. Pag tinignan mo si Laguna, talagang grabe din yung ganda, yung eksena. So, I love Laguna. And of course, I'm from Laguna. <laughs> Di ba? Yung mga ganda talaga namin, nagsashine like a diamond star. And then, of course, gusto ko din si Si Cainta, nakita natin na isa siya sa mga pinakamasaya at ramdam ko na talagang nagsisimula na ang kanyang init at laban. Nandyan din si Baguio na consistent. Kung consistent siyang pag-uusapan talaga si Baguio talaga yung masasabi mo na naku, mukhang nakakatakot to. At kung pag-uusapan naman natin, syempre yung Shine Like a Diamond Star na si Taguig. Oh my God! Ito yung pagkakataon niya na naiangat niya yung sarili niya sa competition na to at sana magtuloy-tuloy ng bonggang-bongga. Nakita natin yung execution niya, yung kanyang sigla, yung kanyang mga eksena na talagang sinasabi natin na ito na, ito na, talagang lumalaban na ang Taguig. At I hope na makontinue ni Taguig ang lahat talaga ng ginagawa niya ngayon. So, keep it up, Taguig. Kaya mo yan. And naniniwala ako na hindi imposible pa rin na bumalik sa last two standing ang pambato ng Taguig ngayong taon na to sa competition. So, magtuloy-tuloy lang yan. So, alamin natin this coming Saturday. And then, si ano naman, tawag dito, pagdating naman kay si Baguio, si Cainta, kay Chris Stephanie Hanson. So, ayun nga. So, tulad din na sinabi ko kanina, eh, silent killer talaga ang drama niya sa competition. And congratulations kasi sabi ni Shamcey Supsup, may pa-cash daw talaga to sa top 5. Yung pa-cash talaga na ikatutuwa ng mga kandidatang to. Eh di good luck and congratulations. And then, isa doon ang mananalo. Tapos kapag nanalo yung kandidata na yan sa challenge na yan, sa kanya ibibigay yung car. O, di ba? Kaya nga sabi ganun, dapat daw paghirapan daw talaga yung challenge na to. So, sayang lang hindi nakapasok yung iba. Anyway, good luck and congratulations pa din, di ba? So, yon. So, sumunod na chika, sabing ganun, ano daw ang masasabi natin sa pambato natin sa supranational na si Althea na nag-English na. <laughs> Kasi di ba binabash nga siya ng ibang tao na hindi nga daw marunong mag-English ang pambato natin sa supranational. So, nakita naman ninyo na marunong namang magsalita at kumabog naman. At ako para sa akin, Diyos ko, si Althea talagang nagbo-blooming ang lola mo, nag-glow talaga siya ng bonggang-bongga. At masasabi ko, ito na yon. Ito yung sign na talagang palaban ng pambato natin sa supranational at walang makakaawat doon. Sobrang ganda, sobrang panalo yung kanyang styling. Yung alam mo yung ngayon pa lang, alam mo na nagre-ready siya at ngayon pa lang ramdam mo yung kumpiyansa niya sa sarili niya na talagang makikipagsabayan siya sa competition. Aminin ninyo yan, ramdam ninyo yon, di ba? And then, syempre, nag-send off na nga ang pambato natin dito sa Miss Eco International na si Chantal Smith. Ano ba masasabi ko? Masasabi ko, nagkaroon ako ng konting disappointment kay Chantal kasi parang feeling ko, yung kumpiyansa niya hindi ganun kabuo. Sana Ano ba to, umeksena pa siya ng bonggang-bongga. Yung alam mo yung mga ganitong momento, yung mga ganyan na send-off party ninyo or send-off presentation ninyo, kailangan talaga yung power mo ipakita mo kasi dapat dito pa lang sa Pilipinas, ramdam na natin yung kanyang presensya. So kahapon naramdam ko na medyo nahihiya at nagsishaking siya. Yung alam mo yun, ninenervyos siya. Tapos ando doon din na parang antiklop, hindi gano'n kay strong, but umaasa ako na pagdating niya sa Miss Eco International ay makikipagsabayan siya at kailangan yon, di ba? Dapat doon, dito pa nga lang, dapat ready ka na eh. Yung ramdam mo na talaga na ganito na siya ka-strong at powerful. So ngayon ay nakikita ko parang, nako, baka malaman si Chantal doon <laughs> sa Miss Eco International. So parang nawala yung paghanga ko sa kanya na pag Chantal ay nako palaban at talagang e-eksena. So I hope na maka-eksena siya ng bonggang-bongga, and then I hope na maiuwi niya yung corona ng Miss Eco International. I hope na mag-shine like a diamond star siya doon sa competition at yung kumpiyansa niya sana mas umapaw, mas bumongga at mas talagang palaban sa competition. So wish all the best pa rin kay Chantal. So, ayun nga lang, medyo nahihinaan lang ako sa kanya for now. But tignan natin in the future, di ba? So, good luck na lang natin. At supportahan natin si Chantal Smith sa kanyang laban sa Miss Eco International. So, are you ready, Philippines? Kasi ako, yes, ready akong subaybayan siya ng bonggang-bongga. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!